Mga bossing, so ito na. Oh, mayroon tayo kasi ngang balita tungkol diyan sa ating napakahusay na senador na sinabing ang ano daw po, ang pagkakaibigan daw po ng Pilipinas at ng pagkakaibigan daw ng Pilipinas at ng Espanya ay nagsimula daw po 500 years ago, simula daw po nung tayo ay kanilang kinolonize or binisita. So, syempre, pag kaibigan mo, bibisitahin, ganon. Oo, kaya marami po ang umalma, especially tayo, uminit ang ulo natin dahil dyan, di ka ba naman maiinis? O, kasi nga naman, binabago na nga nila yung history ng Pilipinas pagdating mo sa martial law. Diyos ko naman, retroactive, pati ba naman yung history, mga bossing, ng mga Espanyol na umapi sa atin, ginawa tayong alila niyan sa loob ng kulang-kulang 400 na taon. Ang dami nating mga bayani na nangamatay, mga Pilipino na nangamatay, pinahirapan, walang batas. Pati mga pari daw dyan ay sobra noong mga panahon na yan. At saka nung pong pinasok daw po tayo ng mga yan, ang bansang Pilipinas ay, ang relihiyon ay Islam. Pero binago ng mga yan ang landscape ng Pilipinas in terms of religious belief at saka pati yung state of politics sa Pilipinas, binago po nila. Yung pong ating gobyerno ngayon ay kumbaga hybrid na. Yung ating lahi ay hybrid na ng napakaraming lahi dahil tatlong lahi ang sumakop sa atin. Yung lahi ng mga Espanyol, lahi ng mga Hapon at lahi ng mga Amerikano. Yan po ang mga nakipagkaibigan sa atin. Alam mo kung ang pakikipagkaibigan eh papatayin ka, itataboy ka sa sarili mong lupa, yung mga anak niyong magaganda sa kanila na. Kung ganun po ang at lahat ng mga malalakas na mga Pilipino kanila nung binabalda. Kasi nga ayaw nila na ang mga Pilipino ay masyadong maging matalino. Gusto nila na mga Pilipino ay maging mangmang. Kaya hanggang ngayon, kung mapapansin ninyo mga bossing, yung mga mayayaman dito sa Pilipinas, gusto nila na sila lang ang mayayaman at ang mga Pilipino gusto nila manatiling mahirap. Para saan? Para umasa sa kanilang mga mayayaman. Dahil kung ang mga Pilipino ay maging katulad na po nila ng mga kasing yayaman na nila o mga tambuhay natin at nagkaroon na tayo ng sarili nating independence in terms of yung ating buhay, wala na silang magiging alipin, wala na silang hardinero, wala na silang, kung makikita mo dito lang po sa Pilipinas na ang bansa kung saan ang hardinero mo Pilipino, ang katulong mo Pilipina, ang tagalaba mo Pilipino, ang driver mo Pilipina. O, lumikot kayo sa buong Asia. Simulan mo na diyan sa Indonesia, simulan mo na diyan sa Cambodia, Sa Hong Kong, sa Vietnam, sa Thailand, sa Singapore. Pag tiningnan mo mga Pilipino, driver pa din, labandero pa din, kasambahay pa din. Kasi ganun na talaga ang gusto nilang maging estado ng Pilipinas. Oo, pati ang gobyerno natin, ganun na lang ang gustong gawin sa mga Pilipino, mag-abroad, mag-abroad. Padala tayo ng maraming mga kasambahay at saka ng mga driver sa ibang bansa. Waley, mga bossing, waley. Waley. Pero pag nagpunta rito sa Pilipinas, yung ibang mga lahi, pucha, yumayaman sila. Magtataka ka bakit pag Pilipino hindi yumayaman sa sariling bansa. O kaya ayan, ngayon ito naman mga bossing, binabago nila yung history na ipagkaibigan daw sa atin yung mga Spaniards. So yung mga Hapon, sa susunod, Zubiri, yun naman ang sasabihin mong naipagkaibigan sa atin, ganon. Matapos gasain ng mga yan yung ating mga ano dati. Ayan, so eto mga bossing, si Harry Roque nagalit. Nagalit ang Bex. Sabi niya, ang sinasabi mo, di ka yata nakapagbasa ng El Filibusterismo, puro yata Playboy ang binasa mo dati. Kaya hindi mo alam na tayong mga Pilipino ay kinawawa ng mga yan. Kaya kailangan nating sariwain yun dahil ang daming nagbuwis ng buhay, mga bossing eh. Napakadaming nagbuwis ng buhay dito sa Pilipinas dahil lang dyan sa pananakop na yan. Yan ang tinuro ng mga Espanyol sa atin, huwag magtiwala sa sarili, huwag magtiwala sa isa't isa. Ang tinuro ng mga Espanyol sa atin ay maging manatiling mababa dahil hanggang dun na lang tayo.
DSP Zubiri, kung buhay pa po yung mga bayani katulad ni Jose Rizal, sasang-ayon pa po siya dito.
Eh baka bumangon sa libingan si Gat Jose Rizal at saka si Bonifacio at sabi, excuse me ha.
Diba? Yung talaga babangon sa libingan yun. Mantakin mo, namatay sila ng mga panahon eh. Hindi lang sila basta namatay, namatay sila sa karumal-dumal na paraan. Si Jose Rizal namatay ng patalikod. Si Andres Bonifacio naman inambush. Tapos si sino ba 'yon yung pelikula nung nakaraan? Si General Luna, ganun din kinawawa.
Pinatay ako ng mga Espanyol sa Luneta. At ako naman, Andres Bonifacio, pinatay din ako dahil nga nabili ng mga Amerikano naman si Aguinaldo, no? So, nako, hindi po natin tinuturing na ang mga bayani, yung mga inalay ang buhay nila para magkaroon ng kalayaan sa Espanya kung totoo pong meron tayong 500 years of friendship.
Ano, 500 years of friendship.
Pucha. So ganun nakatarantado yung mga namumuno sa atin ngayon kasi dahil nandiyan na sila sa pwesto, gusto nilang baguhin yung history natin. 500 years of colonization and oppression. Pagpasok pa lang nila sa Pilipinas, pinagbayad na tayo ng buwis. Hindi ba? Sa kanila nagsimula yung pagbabayad ng buwis. Sa kanila nagsimula yung Katolisismo. Sa kanila nagsimula yung kailangan kung magkano yung kinikita mo, part nun mapupunta sa simbahan, part nun mapupunta sa gobyerno. Sa kanila nagsimula yan, mga boss. Kaya hindi ko maintindihan si Zubiri kung ano ba to, joke din ba to? Para ba itong yung sinabi ni Teddy Locsin Jr. na dapat pati yung mga batang Palestino ubusin dahil paglaki niyan magiging mga rebelde yan. Ganun ba yan? Hindi natin maintindihan ha. Teddy Locsin Jr. Pinopromote na ubusin ng lahi ng mga Palestino. Tapos eto naman, senador natin, 500 taon daw nagsimula yung pagkakaibigan simula nung pumasok sila sa Pilipinas. Anak ng tokwa. Sabi ko, tanga ako sa eskwelahan nung araw pero hinding-hindi ko makakalimutan na si Jose Rizal ay namatay para sa bayan. Ewan ko bakit ganito yung mga pinagbububuton nyo kasi. Eh.
Nagkaroon po tayo ng 500 years of colonialization. Hindi po yan katumbas ng pagkakaibigan dahil there was nothing friendly with the colonization of Spain.
Walang friendly kung tawagin kang Indio. Indio. Porke, porke. Ganun sila. Kung ituring tayo ng according dun sa nabasa ko nung elementary at high school ako, kung ituring tayo ng mga Espanyol para tayong mga aso, tapos friendship. Yun naman, ano bang hinihingi mo sa Espanya para bolahin mo sila ng bolahin na ganyan to the point na pati yung pagkamatay nung ating mga minamahal na mga bayani nung araw ay mawala, ay, i-discredit mong buwisit ka. O kaya sobra-sobra talaga mga bossing ang kahihiyan netong statement na to ni Zubiri. Hindi ko alam kung paano siya makaka-recover dyan, pero alam nyo naman, hawak nila media. O kita mo, nabalita ba yan sa media? Wala, SMNI lang.
Bakit? Eh pati ekonomiya natin hindi nila pinalago. Ang tanging pangangalakal na nangyari sa panahon ng Espanya ay yung galleon trade na kaunti lang ang nakinabang. Ni hindi nila in-encourage ang ating agrikultura. So bakit tayo magsasabi na nagkaroon ng 500 years of friendship? 500 years of oppression of Spain. So I suggest kay Senate President, basahin mo ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Yun, malalaman mo kung bakit walang 500 years of friendship kung hindi 500 years of oppression.
Nakakahiya sa Senator Migz Zubiri. Ikaw pa naman ng Senate President, Tapos kayo yung gumagawa ng mga batas, eh history ng Pilipinas, hindi mo alam.